Magandang araw sa lahat. Ako po si Doctor Rowena Bautista, at sa araw na ito, ating tatalakayin ang paksa tungkol sa lihim ng alak na kutsay, ang natural na pampasigla para sa mga ginong limampu plus. Ako po ay isang doktor na may labinlimang taong karanasan, at ngayon, nais kong ibahagi sa inyo ang isang lihim na kaalaman na daan-daang taon nang umiiral. Ito ay ang alak na binabad sa dahon ng kutsay. Maring simple pakinggan, ngunit ilan lamang ang nakakaalam na ang maliit na dahon na ito mula sa ating mga bakuran ay itinuturing na isang himala para sa pagpapanatili ng sigla ng mga ginoo sa edad limampu pataas. Marami ang naniniwala na sa pamamagitan lamang ng ilang maliit na tasa ng alak na may kutsay kada linggo, makakatulong ito para sa mas mahimbing na tulog, mas magandang sirkulasyon ng dugo, dagdag na enerhiya, at mas masiglang buhay mag-asawa. Ngunit totoo nga ba ito? Ang alak na may kutsay ba ay tunay na nakakatulong sa katawan upang manumbalik ang lakas at sigla? O ito ba ay isang sabi-sabi lamang na hindi pa napatutunayan? Sa video na ito, kasama ninyo akong si Doctor Rowena Bautista, na alamin ang pinagmulan, paraan ng pagbabad, ligtas na dosis, at mahahalagang paalala sa paggamit ng alak na may kutsay. Ating tuklasin kung ano ang espesyal sa tradisyonal na inuming ito at kung karapat-dapat ba itong subukan. Magino, bago tayo magpatuloy sa lihim ng pagbabad ng alak na may kutsay, nais kong marinig ang inyong makaranasan. Mayroon na ba sa inyo na nakasubok magbabad o uminom ng alak na may kutsay? Ano ang naging epekto? Naramdaman niyo bang uminit ang inyong katawan? Naging mas mahimbing ang tulog, o bumuti ba ang inyong kalusugan? At kung hindi niyo pa nasusubukan, ano ang inyong mga alalahanin? Nangangamba ba kayo na baka ito ay magpataas ng presyon ng dugo, makasama sa atay, o magkaroon ng epekto sa mga gamot na inyong iniinom? Mag-iwan lamang ng komento sa ibaba para mabasa ko at masagot ng detalyado sa susunod na video. Huwag kalimutang i-like ang video na ito kung nakita ninyong kapakipakinabang ang paksa at mag-subscribe sa channel para hindi mahuli sa mga ligtas at madaling gawin na mga remedyo sa bahay. Ang kalusugan sa katanghaliang gulang ay isang paglalakbay na nangangailangan ng pagbabahaginan.
Kasama si Doktor Rowena Bautista, pananatilihin natin ang ating sigla araw-araw. Tandang-tanda ko pa ang kwento ni Mang Jose, enam puluh dua taong gulang mula sa Batangas. Dati, madalas siyang nakakaranas ng hirap sa pagtulog, pagkapagod, at kawalan ganang kumain, na nagresulta sa malaking pagbabang kanyang sigla. Isang araw, umuwi siya sa kanyang probinsya at ibinahagi sa kanyang ngang isang matalik na kaibigan ang tungkol sa alak na binabad sa sariwang kutsay at lambanog. Sinubukan niya ito dahil sa kuryosidad at sa pag-isip na wala namang masama kung inom ng kaunting herbal na alak. Araw-araw, umiinom siya ng isang maliit na tasa bago maghapunan, at ginawa niya ito ng tuloy-tuloy sa loob ng halos isang buwan. Ang resulta ay kamangha-mangha, naging mas mahimbing ang kanyang tulog, uminit ang kanyang pakiramdam, at naging mas masigla ang kanyang isipan. At ang pinakamahalaga, hindi na naging alalahanin ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa. Isa pang kaso ay si Kuya Ramon, lima puluh lima taong gulang, isang long-haul truck driver mula sa Baguio. Dahil sa stress sa trabaho at hindi regular na pagkain, madalas siyang makaramdam ng pagod, pananakit ng likod, at panghihina. Sa payo ng isang kasamahan, sinubukan din niyang magbabad ng alak na may kutsay. Pagkatapos ng dalawang linggo, napansin niyang mas malakas na ang kanyang pangangatawan, nabawasan ang pananakit, naging mas mamula-mula ang kanyang kutis, at tumaas ang kanyang kumpiyansa. Ang dalawang totoong kwentong ito ay nagpapakita na kung gagamitin ng tama at may moderasyon, ang alak na may kutsay ay maaaring magdulot ng positibong epekto. Gayunpaman, palagi kong ipinapaalala na ito ay isang suporta lamang at hindi maaring ipalit sa medikal na paggamot. Bawat isa ay dapat makinig sa sariling katawan at kumonsulta sa doktor bago ito gamitin. Ipapaliwanag ko ng mas malalim kung bakit ang alak na binabad sa kutsay ay ipinapasa-pasa bilang isang lihim para mapanatili ang sigla sa katanghaliang gulang. Una, ang dahon ng kutsay ay mayaman sa mga sulfur compound, bitamina A, C, carotenoids, at fiber. Ang mga sustansyang ito ay tumutulong sa pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo, may anti-inflammatory properties, at sumusuporta sa katawan laban sa oxidative stress.
Kapag ibinabad sa alak, ang ilan sa mga katas nito ay nailalabas na tumutulong sa pagpapainit ng katawan at pagpapabuti ng sirkulasyon, lalo na para sa mga taong madalas malamigan ang kamay at paa, pagod, at may mababang enerhiya. Ayon sa tradisyonal na kaalaman ng mga herbalista, ang kutsay ay may anghang at mainit na katangian na sinasabing nagpapalakas ng bato, kidneys, nagpapasigla sa katawan, at nagpapabuti sa daloy ng enerhiya at dugo. Kapag isinama sa alak na may mainit ding katangian, ito ay lumilikhang isang kombinasyon na nagpapainit sa katawan, nagpapasigla sa sirkulasyon, nagpapabuti sa panunaw, at nagpapabilis ng metabolismo. Ito ang dahilan kung bakit maraming gino ang nakakaramdam ng sigla, nagiging mas mamula-mula ang kutis, at mas humihimbing ang tulog matapos itong gamitin ng ilang panahon. Ngunit, idinidiin ko na ang alak na may kutsay ay hindi isang gamot na milagrosa. Ang pakiramdam ng pagbuti ay maaaring magmula sa iba't ibang kadahilanan, tulad ng positibong epekto sa isipan, mas maingat na pamumuhay, o mas magandang tulog dahil sa bahagyang pagre-relax na dulot ng alak. Para sa ilan, ang epekto ay pansamantala lamang at maaring mawala kung aabusuhin. Bukod pa rito, ang alak ay isang stimulan. Kung labis ang pag-inom, lalo na sa mga taong may sakit sa atay, tiyan, alta presyon, o uminom ng gamot, ito ay maaring magdulot ng mas maraming pinsala kaysa sa pakinabang. May mga totoong kaso na nagpapakita na ang sobrang pag-inom o pagbabad sa masyadong matapang na alak ay nagdudulot na sobrang init sa katawan, hirap sa pagtulog, at pagtaas na liver enzymes. Kaya naman, ang susi ay nasa moderasyon at tamang paggamit. Kapag naiintindihan ang mekanismo ng kutsay, gumagamit ng malinis na alak, sumusunod sa tamang sukat, at umiinom ng katamtaman, maaring makuha ang mga benepisyo nito ng ligtas. Ngunit kung ituturing itong gamot at inumin ng walang kontrol, ang resulta ay magiging kabaliktaran. Sa kabuuan, ang alak na may kutsay ay epektibo lamang kung sasabayan ng maayos na dieta, ehersisyo, at sapat na pahinga. Ito ay sumusuporta lamang at hindi pamalit sa gamot o sa isang malusog na pamumuhay. Iyan ang tunay na sikreto sa pagpapanatili ng sigla sa edad limampu pataas.
Ituturo ko sa inyo ang tama, ligtas, at epektibong paraan ng pagbabad at paggamit ng alak na may kutsay. Satu. Paghahanda ng masangkap. Dahon kutsay. Pumiling sariwang dahon na matingkad ang pagkaberde at walang sira. Pinakamainam na pitasin ito sa umaga kung kailan mataas ang taglay nitong essential oils. Kung tuyong dahon ang gagamitin, bawasan ang dami kumpara sa sariwang dahon upang hindi maging masyadong matapang. Alak. Pumili ng purong alak tulad ng lambanog na may tiga puluh lima hanggang tiga puluh delapan porsyento alcohol content. Iwasan ang mga alak na may halong industrial alcohol. Ang sobrang tapang na alak ay sisira sa lasa, habang ang sobrang hina naman ay hindi makakakuhang lahat ng katas. Lalagyan. Gumamit ng boteng salamin o banga na may takip na mahigpit. Huwag na huwag gumamit nga lalagyang plastik dahil maaring matunaw ng alak ang mga nakalalasong kemikal mula rito. Dua. Sukat at paghahanda. Ang inirerekomendang sukat ay lima ratus gramo ngang sariwang kutsay sa bawat satu litro ngang alak. Hugasan ng mabuti ang kutsay gamit ang tubig na may kaunting asin at patuyuin ito ng lubusan. Pagkatapos, hiwain ito sa haba na tiga hanggang lima sentimetro. Huwag ilagay ang basang dahon sa bote upang maiwasan ang pagkasira. San, paranik, pagbabad. Ilagay ang kutsay sa bote nang hindi sinisiksik. Ibuhos ang alak hanggang sa malubog ng tuluyan ang mga dahon. Takpan ng mahigpit at ilagay sa isang lugar na malamig, madilim, at malayo sa direktang sikat ng araw. Ang pinakamaikling panahon ng pagbabad ay lima belas araw, ngunit pinakamasarap ito pagkatapos ng tiga puluh hanggang patpuluh lima araw. Kapag ang kulay ng alak ay naging bahagyang dilaw berde at mabango na, maaari na itong inumin. Sa paraan ng paggamit, uminom ng dua puluh hanggang tatlumput mililiter bawat beses, katumbas ng dalawa hanggang tatlong maliliit na tasa. Uminom ng tatlo hanggang apat na beses sa isang linggo, huwag itong araw-arawin. Pinakamainam na inumin ito pagkatapos kumain o tiga puluh minuto bago matulog upang magpainit ng katawan, makatulong sa pagtulog, at suportahan ang sirkulasyon. Kung makaramdam ng init sa katawan, hirap sa pagtulog, o pagkakaroon ng tagihawat, bawasan ang dosis o pansamantalang itigil ang pag-inom. Cinque.
Sino ang pwede at hindi pwedeng gumamit? Angkop para sa mga lalaking may edad limapuluh pataas, mga nakakaramdam ng panlalamig sa katawan, pagod, malamig na kamay at paa, at hirap sa pagtulog. Hindi dapat gamitin ng mga taong may sakit sa atay, ulcer, alta presyon, diabetes, sakit sa puso, o uminom gamot na pampalabnaw ng dugo, blood thinners, o gamot sa presyon. Mahigpit na ipinagbabawal sa mga buntis, nagpapasuso, o mga taong may allergy sa sibuyas o bawang. Lu. Mga payo para sa mas masarap at ligtas na alak. Huwag buksan ng madalas ang takip ng bote upang maiwasan ang pagsingaw at kontaminasyon. Maaring magdagdag ng ilang hiwang sariwang luya o kaunting pulot pukyutan honey upang maging mas mabango at hindi gaanong matapang ang lasa. Lagyan ng petsa ang bote kung kailan ito ibinabad para masubaybayan ang panahon. seven. Mahalagang paalala, ang alak na may kutsay ay isang inuming pansuporta, hindi gamot. Ang pag-inom sa tamang dosis ay makakatulong sa sirkulasyon ng dugo, mas mahimbing na tulog, at mas mabuting pakiramdam. Ngunit kung abusuhin, magdudulot itong pinsala sa atay, pagtaas ng presyon, at init sa katawan. Ang susi ay laging nasa moderasyon at pag-unawa sa sariling katawan. Kung nais ninyong mapanatili ang sigla sa mahabang panahon, samahan itong pagkain ng maraming gulay, pagbabawas sa red meat, sapat na tulog, at magaang ehersisyo tulad ng paglalakad, qigong, yoga, o iba pang wellness activities araw-araw. Kapag malusog ang katawan mula sa loob, kahit isang maliit na tasa ng alak na may kutsay ay sapat na upang magpasigla ng isipan at mapanatili ang lakas sa edad limapuluh pataas. Nais kong iwan sa inyo ang isang mahalagang mensahe. Ang alak na may kutsay ay hindi isang himala, kundi isang paraan upang bigyan natin ng higit na pansin ang ating kalusugan. Kapag naglalaan kayo ng oras upang magbabad ng sarili ninyong bote, naghihintay sa bawat araw na ito ay maging handa, iyon din ang panahon na muli ninyong natututunan ang pasensya at pag-alaga sa sarili, mga bagay na madalas nating nakakalimutan noong tayo ay abala pa sa kabataan. Ang kalusugan sa edad limapuluh pataas ay hindi lamang nakasalalay sa gamot o mahalamang gamot, kundi sa balanse.
Tamang pagkain, regular na ehersisyo, sapat na tulog, at pagpapanatili ng positibong isipan. Ang isang maliit na tasang alak na may kutsay ay maaaring makatulong sa daloy ng dugo at magpainit ng katawan, ngunit ang isang ngiti, isang mahimbing na tulog, o ilang minuto ng ehersisyo araw-araw ang pinakamabisang gamot sa lahat. Marami sa mga sumubok nito ang hindi lang bumuti ang kalusugan kundi naging mas masaya rin ang kanilang buhay at mas naging malapit sa kanilang pamilya. Dahil kapag malusog ang katawan at tiwala sa sarili, ang kaligayahan sa pagsasama ay lalo ring yumayabong. Umaasa ako na sa bawat video, hindi lamang kayo natututong isang bagong kaalaman kundi nabubuhayan din ng pag-asa at motibasyon na mamuhay ng malusog, masaya, at makabuluhan. Ituring natin ang kalusugan bilang isang paglalakbay na kasabay ng panahon. Walang sinuman ang makakaiwas sa pagtanda, ngunit kaya nating panatilihin ang ating sigla at kasiyahan sa pamamagitan ng positibong pamumuhay araw-araw. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang video na ito, paki-like at mag-subscribe sa channel na Malusog sa Edad fifty plus upang makasama si Doctor Rowena Bautista sa mga susunod pang pagbabahagi. Linggo-linggo, magdadala ako sa inyo ng mga lihim na kaalaman, natural na pamamaraan, at mga gabay sa pangangalagang kalusugan na ligtas at madaling gawin sa bahay. Nakasubok na ba kayo ng alak na binabad sa kutsay? Ibahagi ang inyong karanasan sa comment section sa ibaba. Ano ang naging epekto? Nagkaroon ba kayo ng anumang pagsubok sa pagbabad o paggamit nito? Kung hindi pa, huwag mag-atubiling magtanong. Sasagutin ko iyan sa susunod na video. Salamat sa inyong patuloy na tiwala at suporta. Sabay-sabay nating ipalaganap ang diwa ng pamumuhay ng malusog, masaya, at masigla sa edad limampu pataas.